Ay, saan?
Ano yun? Ano yung tinapon niya? Ano yung tinapon mo dun?
Wala, dun oh, nakatambay lang naman ako eh.
Ay, nagagaya na din kay Troy dyan.
Eh, Bunso, gusto ko lang tanungin kanino to.
Di ko alam, ano ba yan?
Ito, sigarilyo. Baka naninigarilyo na ka na. Huwag ka lang magpapahuli sa akin. Talagang magagalit ako sa'yo.
Maingay ah, dati kitang kasama nagsisigarilyo, huwag mo ko isusumbong ah.
Aga.
Oy, Bot, good morning.
Ay, good morning.
Good morning, good morning, guys.
Aga. Tama linis kayo dyan, oh.
<laughs> Matik yan, nakikita mo ba yung ganda ng motor ni Bunso ngayon?
Oo, ganda nga eh.
So, ayun guys, ito na nga pala yung ano. Yan, hindi alam ni Bunso to eh. Hindi ko alam kung nasan siya. Hindi ko siya makita doon sa kwarto. Yan, pakita natin, flex natin.
Ganda nga eh.
RTB, pasok!
Diba? Ganda linis.
Yan, ayan guys, kung makikita ninyo, sobrang linis na, no?
Kinabitan mo na pala. Linis yung pati upuan. Ganda.
Pati upuan.
Bagong bago.
Yung kaha, tinan mo to. Yan.
Ano? Ay, angas.
Di ba? Ang ganda, no?
Solid ng kintab ah.
So, ayun guys, no? Ito yung isa sa mga pinagpuyatan din natin. At syempre, pinag-ipunan na rin natin bilihin yung iba pang parts, no? Tingnan mo, naka-Motaro side mirror, carbon nodi, tapos bagong kaha, yan, para sa bunso natin kapatid yan.
Ayun na matao. Carbon Lodi. Solid ah.
Sana matuwa, di ba?
Ito ano.
Sana hindi niya nasirain kasi grabe na yung gastos natin yan, grabe na yung puyat, yung oras na kinakain natin sa pagpapagawa ng motor. Siyempre yung pera, di ba? Kasi hindi naman natin pinulot yan eh, na o kung saan saan.
Pinulot eh. Pinaghirapan. Ganda.
Pinag-iipunan muna natin bago natin bilihin, no? Kaya sana, bunso, magustuhan mo to kasi,
Oo. Kaya nga in-upgrade na.
oo, ganda kasi, di ba?
Bagong-bago. Pantay na ang kulay.
Testing natin sa labas. Gusto mo?
Sige, tara.
Okay. Wala.
Ayos. Ayun. Tara. Uy, baka sumama ka dyan.
Oh, yan pala si Bunso eh.
Ay, saan?
Ano yun? Ano yung tinapon niya? Bunso, oh.
Ah, ganyan na.
Ano yung tinapon nun?
Oo, ano?
Ano yung tinapon mo, Bunso? Ha? Anong wala? Mga gawa magising sa kagaling.
Wala, nandyan lang sa motor.
Ano, nakita mo yung... Tingnan mo, oh. Ganda-ganda na ng motor mo eh. Ano yung tinapon mo dun?
Wala, dun oh, nakatambay lang naman ako eh.
Nakatambay ka? What's mama ka?
Ano tinapon?
May tinapon siya dito eh. Hindi ko alam kung ano eh. Pero panig, sabi ko na eh.
Ay, nagagaya na din kay Troy dyan.
Hindi ko alam kung siya talaga yung nagtapon nito, pero mas magandang kumprontahin natin.
Bagong-bago.
Tinan mo, aga-aga oh.
Bagong-bago. Bago.
Kailan pa siya natuto manigarilyo?
Kaya nga eh, gulat ako eh.
Pero huwag tayong judgmental, baka mamaya hindi sa kanya eh.
Hindi sa kanya.
Pero kasi tinapon niya eh, nakita ko eh, di ba? Di man ako bulag. Ano, Bunso? Maganda ba?
Okay naman na.
Okay naman, di ba? Eh, Bunso, gusto ko lang tanungin kanino to.
Di ko alam, ano ba yan?
Ito, sigarilyo.
Ewan ko.
Baka naninigarilyo ka na, ha?
Hindi ako naninigarilyo, nakaupo lang ako dun eh.
Baka naninigarilyo ka na, huwag ka lang magpapahuli sa akin. Talagang magagalit ako sa'yo.
Hindi ako nagsisigarilyo.
Oo, ayan na, yung motor mo.
Oh, yun, salamat.
Oh. Ang baon mo.
1K lang? Dagdagan mo konti, dagdagan mo konti.
Magkano ba gusto mo? So, alam mo na may pagkagastosan pa ako eh.
Thank you.
Sige, tsaka huwag ka maninigarilyo ha.
Hindi ako naninigarilyo.
Walang madudulot na maganda sa ito. Sige, bahala ka na dyan, Bunso. Basta huwag kita man mahuling maninigarilyo. Tsaka tigil-tigil ang pagsasama kay Radic. Walang madudulot na maganda sa iyan, ha? Sige, Bunso. Bahala ka na dyan, ha? Ay, mag-ingat ka. Napakaaga pa eh. Bot, kakain ba kayong dalawa?
Alis ka na.
Oo, papasama ata ito eh.
O, bahala na kayo dyan, ha?
Sige, tito.
Huwag kang maingay ha. Dati kitang kasama nagsisigarilyo. Huwag mo ko isusumbong ha.
Bahala ka dyan.
Huwag mo ko isusumbong. Pag sinumbong mo ko, tignan mo. Makikita mo.
Ingay mo naman, tara na, tara.
Bilisan mo na.